Eto na, let's call it Beaver Magtalas, Luis Vera Perez, Isaiah De La Cruz, Renchi De Guzman, Austin Cabatana, Valentino Jafar, Sean Tristan, Mix Cuaderno, Dustin Mayores, JC Alcantara, River Joseph, and Emilio Daez.
Wow. Beaver! Ayan, konting paabos lang po. Medyo dikit tayo sa chairs. Okay. Eto na, we present to you the Frat Boys!
Yay!
Saan pa kayo?
All right, okay. Let's start with Beaver.
Hello po everyone, I'm Beaver Magtalas and I play the role of Ethan Lim, one of the frat boys, specifically batch 23. Kabatch po namin si JC Alcantara or si Roland. Yes.
Ah, so the whole time sa show, naka-blindfold ka. Charot lang, chika.
Doon po sa hazing. <laughs>
<laughs> Alright, exciting!
Yes.
Alright, next please.
Hello po, ako po si Luis Vera Perez. I'm playing the role of Gio Angeles, one of the frat boys. I'm batch
Napanood ka na namin na? Nasa episodes ka na?
Lumabas na ba? Magkasama po, magkabatch po kami.
Ah, kayo yun. Alright. Okay.
Hello po, ako po si Isaiah de la Cruz and I play Rick. At ako po yung si Rick dito is sobrang, ako po yung nag-motivate sa kanilang apat na sumali sa frat. At ayan, abangan niyo po, Pamilya Sagrado.
Recruiter ka pala.
Siya ang salary. Renchi!
Oh my God, Renchi!
Hi. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Renchi De Guzman. Ang ginampanan ko pong character is si Dan Moreno. Isa po siya sa may fraternity po, kasali po sa fraternity sa may batch 23. Isa sa mga maiipit dahil sa mga karumal-dumal na nagawa ng mga Pilipino.
Oh, yeah, ang ganda, no?
All right.
Good afternoon, I'm Austin Cabatana.
Woo! <laughs> May pala, no? Go, Austin!
I play as Jethro Morales, one of the neophytes na kabatch ni
Oh, may fan base naman pala eh.
one of the batchmates of Kyle Echarri. So, galit na galit ako sa kanya. Pero doon niya malalaman bakit.
Ah!
So, ikaw yung nasa Coaching Blue.
Oo.
Okay, oo, yung bully. Alright.
Oh, correct. River.
Hello po, ako po si River Joseph. I play Steven Hermoso. Isa siyang anak ng doktor, si Dr.
Ah, Harvey?
Hermoso kanina. Dr.
Ah, okay.
Harvey Hermoso.
Tatay mo siya.
And throughout the whole season, he'll be dealing with a lot of challenges with his best friends, si Leon and si Justin. So, ayun.
MJ, grabe yung guilt ni ano ng character niya, ano? Parang the whole time.
That's true. That's true. Emilio!
Of course, Emilio!
Magandang hapon. Magandang hapon po. Emilio Daez po, playing Leon Arevalo Jr. Isa po sa mga best friends ni Justin Sagrado. And makikita niyo kung gaano ka-loyal si Leon sa GSX and yung brotherhood ng buong cast. So, abangan niyo po.
All right. And the man, di ba?
Hello po.
The guy na naging sentro ng lahat.
Grabe,
JC!
Hello po.
Jace!
Hi. Magandang hapon po. Ako po pala si JC Alcantara. Ako po dito si Roland, ang mag-start ng problema nila si Gray at ng Pamilya Sagrado. Yun.
Na-pressure ako <laughs> kasi sa akin nag-start yung kwento. Sobrang salamat po sa tiwala na binigay niyo sa akin. Kila Miss Carl, yung pressure, hindi nila ako pinabayaan sa scene na yun. As in, sobrang nahirapan ako kasi grabe yung mga scene namin. Pero grabe, salamat kay Lord na binigyan ako ng talento na i-share para sa inyo. Salamat po.
MJ, ang swerte niya.
At hindi lang yan, Kuya EJ. I just, Carl just whispered to me, kinunan pala ito yung eksena mo sa Baguio right around February. So medyo malamig talaga.
Malamig po.
Umuulan pa daw.
Opo.
Wow, grabe.
Tapos may scene pa na mukha mo na lang nakita namin. Was that you?
Yung time po na yun, as in sobrang grabe.
Charot.
Nilubog talaga ako sa lupa. And nilagyan pa ako ng water sa... So nalunod ako <laughs> nalunod ako kasi kailangan sa scene na yun para grabe.
Ganda, ang ganda.
Pero naiyak ako nung napanood ko.
Even yung nag-vomit ka ng blood, we could feel the pain, Jace.
Yes.
Ang galing.
Thank you po. Ayun. Thank you po.
Congratulations. Thank you, JC Valentino.
Val?
Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm Valentino Jaafar po, bilang Tyrone Galarido, scholar ng Gamma Sigma Psi. So, makikita niyo dito kung loyal ba ako or gaano ako ka-loyal.
Napanood ka na namin, Val? Hindi pa, no?
Wala pa po, wala pa po.
Wala pa
Pero
Wala pa sa first
daw.
kasama ako dun sa apat na, ay sa tatlong yun, yung si Steven, Leon, and si Justin.
two.
Requirement ba sa frat nyo na kailangan bawal below 5'6"?
Ay.
Ang
Ay, bawal.
Pero pwede ka, MJ, 5'7", 5'8" ka eh.
tatangkad lahat eh. Ang tatangkad lahat eh, oh, di ba? Parang walang ano eh,
Walang short guy. Walang.
walang short guy eh, di ba? Val, maraming maraming salamat. Sean!
Si Sean, di ba?
Hello po. Ako po si Sean Tristan. I play the role of EJ Zamora.
Wala na bang mababa yung boses mo, Sean? Talagang low voice talaga si Sean eh, no?
Ano po, yung si EJ Zamora po, part din po siya ng frat. Makikita niyo rin po kung loyal siya sa kanila, Kyle. Friend group ko po sina Austin tsaka si Dustin. Siya po yung influencer ng frat boys. And yeah, mom ko po si Miss Malu Zamora, si Miss Mirza po yung nag-direct.
Okay, ayun pala yun. Ang galing ha. Alam, malinaw na malinaw yung mga characters nila, MJ, no? Galing.
Embrace na embrace kasi nila. Di ba?
Ayun.
Mix!
Hello po, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Mix Cuaderno. I play the role of DJ Maki or Maki Turiano, ang dormmate at best friend ni Kyle, ni Moy.
Correct.
Opo, and ako po ang big brother dito ni Maxine Toriano, played by Daniela Stranner.
Correct.
Makikita niyo po dito kung gaano ka-playful, gaano ka-loyal si Maki sa circle nila Moy at ni Kelvin. Ayun.
Alright, thank you so much, Mix. Dustin!
Ayun po, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Dustin Mayores and I'm playing the role of Kaloy Galang. Ito lang, mapaikling ko pa lang po yung role ni Kaloy. Ang daddy and mommy ko po nasa ibang bansa, OFW. So, Ako lang po yung mag-isa na lumalaban sa buhay nun sa Baguio. Kasi doon sa Baguio tayo, di ba? At medyo, ano siya, medyo sad story din yung nangyayari. Kasi lahat ng decision ko sa buhay na pinapakita ni Kaloy, lahat hindi siya sigurado. Pero makikita niyo yung pagbabago nun, yung development niya nung nakapasok na siya sa Brotherhood kasi meron na akong foundation, meron na akong kasangga.
Kasangga, oo.
Ayun po yung pinaka ano niya.
Tama. Kasi nga walang parents eh, no?
Opo.
So it's the brotherhood.
So wala pa siya dun sa compressed two episodes.
Ayun po. Wala, ay, nakita na po. Kasama ko po si Austin and Sean.
Okay, sa una.
Opo.
Alright. Okay.
Alright, there you have it, the Frat Boys!
Woo!
Let's have a group photo muna.
Bago sila bumaba sa mall show, nasusuot nila yung hazing scene.
Please.
Charot lang.
Ah, totoo ba?
Joke. Kinilig.
Closer daw, closer. Compress tayo, boys.
Kinilig? Ah, ayan. Kasi naman kung hindi, ang linaw-linaw ng characterization na congratulations, Joel, Genesis. Galing, galing. Ah.
Alright, there you have it. Thank you, boys! Yan ang ating frat boys. Abang ngayon sa Pamilya Sagrado. Ito na, bababa na po sila sa ating Kapamilya Caravan Mall Show downstairs. We'll see you in a bit. Maraming maraming salamat.
Alright.
Alright, thank you. We'd like to acknowledge then our content marketing for ABS-CBN, Cristel Agnote.
Oh, she's here na.
Cristel!
Stella Note, thank you ha.
Nakasalubong ko si Cristel kanina sa entrance eh.
Husay niya and her team.
Pasok eh, di ba? Okay. Now it's time to call on the creatives, the directors, and of course the cast na mga kasama natin sa Pamilya Sagrado. Okay, let's start with the creatives and our directors. Let's call in our head writer,